First day sa bahay ni Mama La. Good morning! Kung makikita nyo, kakagising lang namin dahil yan yung unang araw namin at bumiyahe kami ng 29, December 29 ng gabi. Kasi nga may pasok pa ako that time. And ayan, pagkagising namin, syempre, good vibes lang. And si Mamshi nagulahop. And nakababa na rin ng kama to si TJ dahil marunong na rin siya talagang bumaba. Ayan, naglakad-lakad na siya. And yan talaga ang hobby niya ngayon, maglakad-lakad. And may rooftop sila dito, sila Mamshi. And umakyat kami, nagpa-araw. Pero yung araw parang ayaw sa amin. So ayan, naglakad-lakad lang si TJ. And may napulot siyang something. And syempre, binigay niya sa akin. Kinuha ko kasi baka kainin niya. Or masaya siyang naglalakad-lakad. And binigay niya talaga sa akin yung pinulot niya kasi nga, syempre, baka kainin niya. And ayan guys, after din yan, umakyat na rin kami para mag-breakfast. And si TJ talaga, nakikisali na talaga siya dahil siya ay 1 year and 5 months. After namin kumain, pinagupitan namin si TJ kasi nga mahaba na yung buhok niya. Pinabawasan namin lang namin yung gilid kasi nga medyo mahaba na. And para magmukha siyang pogi, ganun. And ayan guys, so hindi naman siya malikot dahil sobrang nag-e-enjoy siya. Gusto niya talaga yung razor, ganun. Ayan guys, pogi na siya. And ayan, inaantay nila ako dyan. Ayan, nagkukulitan sila, di ba? Pare silang ngiti. Magkamukha talaga sila, nakakainis, charis. Ayan guys, and naantay nila dyan, inaantay nila ako dyan kasi nga gagala kami dun sa park sa may circle dyan, sa lugar na yan. And ayan, dinala din namin yung stroller kasi nga mabigat siya guys. Hindi na talaga namin siya kayang buhatin ng matagal dahil nangangawit ng aming mga brasa, ganun. And medyo mahaba-haba din yung nilakad namin. Hindi naman ganun kaba, parang exercise na rin ganun. And ayan, nakarating na kami sa park. And ayan, medyo buwelo-buwelo lang dahil maya-maya maglalakad-lakad na rin yan. And inikot lang namin yung circle na yan. And parang ano lang, palipas lang ng oras and then makasimoy kami ng fresh air, ganun. Ewan ko kung fresh pa yung air dyan. Pero province naman dyan, marami, mapuno pa, mahalaman pa. And that time, marami din kaming mga nakasabay ng mga naglalaro ng badminton. And dyan talaga sa lugar, yan talaga yung park niya. And ayan, masaya siyang naglalaro and masaya siyang naglalakad-lakad. And ayan guys, so malapit na matapos tong vlog na to. And yan lang yung ganap namin buong araw nung nagbakasyon kami dyan sa Cavite. And ayan guys, see you on my next mini vlog, yung December 31 naman. Bye!